Sinampahan na ng kasong robbery sa Bulacan Prosecutor's Office ang tatlong aktibong pulis na sangkot sa big-time robbery holdup sa isang negosyante nitong Miyerkules, August 28. Ito'y matapos pasukin ng mga suspek ang isang bahay sa Barangay Borol 2nd, Balagtas, Bulacan, kung saan tinangay umano nila ang 30 million pesos na cash at iba pang mahahalagang gamit. Kinilala ng PNP ang tatlong nahuling suspect na sina Police Staff Sergeant Anthony Ancheta na nakatalaga sa Malolos City Police Station, Police Major Armando Reyes ng Hagonoy Municipal Police Station at Police Senior Master Sergeant Ronnie Galion na naka-assign sa Santa Maria Municipal Police Station. Habang kinilala naman ang biktima na si Emerson Magbitang, 35 taong gulang na pharmaceutical supplier at residente ng St. Francis Subdivision sa naturang barangay. Batay sa investigasyon ng pulisya, ang isa sa tatlong suspek ay malapit umano sa biktima.
Lumalabas po sa initial investigation ay malapit nga po itong isang pulis po na ito doon sa mga biktima na maaari pong nagamit na information para masagawa po nila itong pagnanakaw dito sa mga biktima po natin. Biktima and possibly ay siya mismo ang ulo dito sa nangyaring pagnanakaw po.
Kaugnay nito, kinumpirma rin ng PNP na 7 individual ang sangkot sa pagnanakaw.
Ang tinitingnan po natin dito ay mga more or less mga 7 po. 3 po yung identified na nating pulis na nasa custody at yung 4 na hindi pa nakikilala ay kasalukuyan pa rin po natin pinaghahanap na tinitingnan natin kung ito ba ay mga active policemen also o mga civilian po.
Habang sinusuri rin umano ng pulisya kung may kinalaman ng mga natukoy na suspek sa iba pang kaso ng pagnanakaw sa probinsya ng Bulacan.
Na may nag-utos na rin po siya na tignan din po yung iba pang mga robbery cases doon sa probinsya ng Bulacan. Maaaring titignan natin kung yung the same yung pattern, the same yung modus operandi, at para i-assess baka hindi lang ito yung kauna-unahan na insidente involving this particular police officers po.
Panawagan ng PNP sa taong bayan, huwag matakot na isumbong ang mga pulis na sangkot sa anumang uri ng krimen upang masugpo ang tiwali sa kanilang hanay at hindi mabahiran ng imahe ng mga pulis na tapat na nagsisilbi sa bayan.
Nalulungkot tayo sa kabila ng paulit-ulit natin reminder sa ating mga kapulisan na magbago at mahalin yung kanilang mga serbisyo, hindi lang para sa kanila, kundi para sa kanilang mga pamilya. Nakakabalita pa tayo at on hindsight also, ma'am, ay bagamat may mga pulis na ganito, pero ang mga humuli din ay pulis din. Kaya ito lamang ay pagpapatunay na hindi talaga natin ito tolerate kahit kabaro pa natin ito. Kung meron tayong ebidensya, ay kakasuhan natin, ikukulong at sasampahan ng kaukulang kaso po.
Samantala, tiniyak naman ni Police Regional Office 3 o PRO3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. na walang cover-up na mangyayari sa kaso ng tatlong pulis.
Papatawan umano ng karampatang parusa ang mga suspek kapag napatunayang nagkasala ang mga ito. Kasama si Karen Maurilio, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News.